Ang Taiwanese na karpintero namigay ng libreng kasangkapan para suportahan ang mga kaso tungkol sa ating kapaligiran. Ang karpenterong si Hsieh Wen Da ay mahilig gumawa ng kasangkapan na sumusuporta at hindi nakakasira sa ating kapaligiran. Ang fifty-one-year-old ay tinawag na Foolish Earth Lover ng kanyang mga kaibigan at pamilya dahil sa kanyang hilig sa pag-recycle. Dalawang dekada na siyang naglalagay ng battery recycling bin sa labas ng kanyang bahay at siya rin ay namimigay ng libreng handmade na kasangkapan at kagamitan para matutong mag-recycle ang ibang tao. Kapag nagbigay sila ng tatlong daang baterya na pwedeng i-recycle, bibigyan niya ang mga ito ng isang libreng upuan. Ang ginagamit niya sa paggawa ng mga kasangkapan ay gamit na leather, mga recycled na pira-pirasong tela, mga gamit na sponge at iba pa. Sa loob ng dalawampung taon, si Hsieh ay nakakolekta na ng six hundred thousand na baterya at namigay na siya ng twenty thousand na handmade na upuan kung saan hindi makikita ang parte na may kahoy. At kahit na napapagastos si Hsieh sa kanyang ginagawa, dinidiin niya na ito ay tama. Siya ay kinilala ng gobyerno ng Taiwan bilang isa sa mga outstanding environmental volunteers ng bansa. Kailan lang ay dinagdag pa ni Hsieh ang pagbigay ng dugo sa listahan ng kanyang mga gawain. Ang mga blood donors ay bibigyan niya rin ng kanyang handmade na upuan.